Angas nga talaga maglaro ni Tre Mann ng Iverson two point oh ng Hornets. Very smooth ang laruan, ganda nga lupet ng ball handling skills. At ang New York Knicks may sariling Austin Reaves sa kanilang team. Pangalan niya nga ay Tyler Kolek. New York Knicks versus Charlotte Hornets. Pahinga mga Knicks starters, pasok ang mga role players, lalabanan nga ang full starters ng Hornets. Alamin agad natin ano mangyayari mga idol. First quarter natin, deep first shot ni LaMelo. First basket niya agad yan. Sabay ngiti, mukhang ganado nga siya sa umpisa mga idol. May five points na rin siya dyan. Pero si Deuce McBride, sinabayan nga siya mga idol with his five points din sa umpisa. At ang nangyari dito early sa ating first quarter, abay three-point shootout at talagang hot ang both teams from downtown. Palitan sila ng three-pointers. Pero ang Hornets ang nangunguna dito. May two-point lead sila after the timeout, twenty-one to nineteen. And then sa last five minutes mga idol, pinasok nga dito si Tre Mann, ang Iverson two point oh ng Hornets team, at hindi din siya naghintay pa, nagpatumpik-tumpik pa, grabing deep three-pointer agad ang naipasok for his first shot. At ang Knicks nga dito mga idol, may pinasok na kamukha ni Austin Reaves at may Austin Reaves vibes nga at parehas pa nga silang gwardya dito. Pangalan niya Tyler Kolek. Ah, sa pagtatapos natin mga idol sa first quarter, gumawa pa ng maangas na highlight si Tre Mann. Gandang reverse up and under layup ang kanyang ginawa. Lamang ang kanyang team thirty-two twenty-four. Second quarter natin, poster dunk para nga kay Hukporti, rookie ng Knicks. Napatayo ang mga star players dito ng New York at back-to-back big dunks nga ang ginawa nila para itay ang laban na thirty points. Time out ang Charlotte. Pero si Iverson two point oh bumawi nga ng three-pointer niya. Tas gandang assist pa kay LaMelo for another three-pointer. Angat sila by six points. Pero ang rookie from France ng Knicks na si Dadiet, back-to-back three-pointers ang sinagot sa Hornets. At and one play ang isa dyan, tas tumulong na rin ang ibang mga teammates niya dito para nga matinding fifteen and oh run ang binawi nga nila dito sa mga dayo. At ang Austin Reaves ng New York dito nakuha ng kanyang first basket of the game, pero binawian din agad siya ni Tre Mann, and one play nga yan. Tapos ganda pa ng step back jumper niya dito for another three-pointer. At matapos nga ng nice crossover niya, magandang pasa kay Grant Williams, malaki na lamang nila, timeout dito ang New York. Pero at the end mga idol, nakabawi pa ang New York Knicks dito para nga hawakan nila muli ang lamang after three quarters, sixty-five to sixty-three ang ating score. Third quarter naman natin, the Knicks continues to hold the lead at medyo bumagal na rin ang laruan natin ang dahil sa masikip na depensa. Talagang pisikala na nga dito. Si Cameron Payne nga nangunguna sa kanila dyan. Sobrang ganado nga neto ni Cam Payne this third quarter and he is setting the tone at mukhang nahawa na mga teammate niya as they get a double digit lead. At sa ending ng ating third quarter mga idol ay back and forth lang naman ang nangyari dito. Pero si Tre Mann ay mukhang na-injured pa nga. Pero after niya ay mukhang okay naman siya dahil natapos niya pang third quarter. At sa fourth quarter natin mga idol, basically garbage time. Panahon na sa pagpapalaro ng mga end of the bench guys, young players ng two teams.